Creators Spotlight. Para naman po sa ating Creator Spotlight, naku, meron po tayong special guest. And I'm sure excited na rin po kayong makilala siya. Isa sa mga dapat na nating abangan ngayong PICOF, ngayong July 5 and 6, ang makakasama natin ngayong hapon. Siya ang isang award-winning na manunulat at comics illustrator mula pa noong 90s. Nakapag-drawing na rin siya ng comics sa Amerika noong 2000 tulad ng Twilight Zone, Army of Darkness, Reanimator, Grimm Fairy Tales, at marami pang iba. Pinatunayan niya rin ang husay sa paggawa ng comics dito sa Pilipinas. Ilan sa mga kanyang obra ang Wala ng Tao sa Maynila, Nagalit ang Aswang sa Mahal na Bawang, Lalang Kalibutan, at ang Sining Kiling na nagwagi ng 2024 National Book Awards sa Comics and Graphic Novel category. Editor-at-large siya sa Vibal Publication para sa imprint na Graphica, kung saan muli nilang ipinapakilala ang mga klasikong comics na likha ng mga mahuhusay at na manunulat at illustrators ng comics. Kasama po natin ngayon sa Creator Spotlight, live na live po si Sir Randy Valiente. Hi sir, good afternoon po!
Hello, magandang tanghali Ma'am Bianca at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin.
Opo, nako, thank you for joining us po dito sa Read Pinoy. So sir, pwede niyo po bang i-share sa amin paano po kayo nagsimula sa comics?
Galing ako sa isang summer workshop noong 88. Comics workshop siya na ang pangalan ay Art Nouveau Comics Workshop.
Oh.
Estudyante ako ni Joseph Christian Santiago at ni Hal Santiago na isa sa pinakahusay na dibuhista sa Pilipinas.
Mm.
Pero before that kasi, sa probinsya ng Romblon, mahilig na talaga akong magbasa.
Mm. Mhm.
Bata pa lang ako talagang pakiramdam ko noon parang ito yung magiging linya ko paglaki ko.
Mm.
Kasi parang yung maliit na bayan namin, yung Odiongan, Romblon, wala ka namang masyadong libangan doon eh, kundi maglaro sa kalsada, tabing dagat kasi kami, maglaro sa dagat.
Ah. Mm. Mm. Hmm, mm.
Napaka simpleng buhay ng isang probinsya. Yung pagbabasa ko ng comics parang nagbukas sa akin ng imagination ko na punta sa ibang bagay na malayo dun sa ginagawa namin sa probinsya.
Oh, mm. Mm. Okey sir. So meron po bang specific comic or specific work na nung nabasa ninyo doon po kayo nakapag-decide na, "Ah, ito yung gusto kong pasukin na industriya"?
Meron po bang parang comics that holds a special place in your heart po?
Oo. Marami. Ano talaga ako eh, Pinoy comics readers. Hindi ako naging aware sa American comics nung bata ako. At hindi rin ako naging aware sa mga cartoons na kinalakhan nung karamihan ng mga Pilipino siguro dito sa Maynila. Kasi nga nung panahon namin noon, ang tingin ko, ang may mga TV lang yung mga mayayamang tao. <laughs> So kami ordinaryong tao lang. So ang libangan lang talaga namin, makinig ng radyo tsaka magbasa ng comics. Nung mga time na yon, ang natatandaan ko, ang isa sa mga paborito ko si Vincent Cua, na isang manunulat din at dibuhista. Na nalaman ko later on na estudyante rin pala siya ng teacher ko. <laughs> Pareho pala kami ng teacher.
Oh.
Pero yon, isa siya sa pinakapaborito ko. Meron ako isang memory na tingin ko ito yung naging ano eh, parang palatandaan na mapupunta ako sa comics. Kasi
Oh.
doon sa bayan namin merong isang lumang sinihan na ang pinapalabas, mga lumang films talaga, mga 1970s, biro mo late 80s to pero ang pinapalabas, mga double picture. Nakapanood ako doon ng isang pelikula ni Fernando Poe Jr. <laughs> Ang natatandaan ko nga ano siya, yung Asidillo.
Oh.
Nung napanood ko siya, gandang-ganda ako sa kanya. Pag uwi ko sa bahay, yung notebook ko, pinilas ko. Tapos, trinanslate ko siya into comic book, <laughs> yung napanood ko. Ano ako nito? Grade 1.
Grade 1, oh.
So, oh, grade 1 pa lang. So, feeling ko parang yun ang palatandaan na papasukin ko ang linyan to paglaki ko.
At grade 1, sir, no? Sure na kayo na comics ang industriyang papasukin ninyo.
Grade 1 ako.
So, balikan naman po natin, sir, ano, yung inyong pag-illustrate sa US.
Oo.
Gaano po kalaking opportunity ito para sa inyo po?
Actually, nung binabalikan ko nga lahat ng nangyari sa akin, parang it was all an accident. Kasi nung nagsimula ako sa comics noong early 1990s as an illustrator, nararamdaman ko noon na hindi ako masyadong nabibigyan ng projects.
Oh.
Medyo mahirap sa illustrator noon ang makahanap ng projects galing sa publications. Lalo sa isang katulad ko na baguhan nung time na yon. So ang dami naming nag-aagawan sa proyekto. Siyempre, mas uunahin ng mga editors yung mga mahuhusay na talaga, eh kami mga bata nung time na yon. So nung 1995, naramdaman ko na hindi na ako masyadong nabibigyan ng project. So nag-shift ako into writing. Nag full-time writing ako ng ano eh, ng mga 96, 97 hanggang year 2000. So hindi na ako nag-drawing nun. Nasa isip ko lang talaga magtuloy-tuloy na yung pagsusulat ko. Nakagawa na ako ng mga pocketbooks, ng mga articles sa mga magazine, tsaka sa song hits, nag-interview ako ng mga band. Pero nung year 2000, parang naisip ko na, ano ba itong pinagagawa ko sa sarili ko?
<chuckles>
Parang hindi naman ito yung gusto kong gawin. <laughs> Kasi sa totoo lang, ang feeling ko, pinabili lang ako ng suka bilang manunulat.
<chuckles> Mm.
<laughs> Illustrator talaga ako eh, by heart.
Mm.
So nung year 2000, nung na-discover ko yung internet, nalaman ko na may mga Filipino pala na nagdo-drawing ng comics sa ibang bansa. So sabi ko, total wala nang comics dito sa Pilipinas na ako mapagdo-drawing.
Hmm, mm.
Magdo-drawing ako sa Amerika. So nung time na yon, gumawa ako ng maraming samples, tapos pinadala ko sa mga independent publishers abroad, especially sa US.
Hmm. Hmm, mm.
So may mga natanggap akong mga maliliit na mga projects na maliliit din ng bayad. Pero para sa akin parang tuwang-tuwa na ako kasi nakabalik ako eh sa pagdo-drawing.
Mm. Mm.
Nung naramdaman ko na hindi na ako magsusulat ulit, magdo-drawing na ulit ako. Ayun, luckily, nakontak ako ng isang big publisher sa US, yung Dynamite nga, kung saan nakagawa ako ng mga sikat na titles.
Mm. Hmm.
Ayun, nagtuloy-tuloy na siya hanggang 2000. At ang plano ko nga nun, ano eh, mag-drawing na lang tuloy-tuloy talaga sa Amerika.
Hmm, mm. So sir, ano po yung inyong naging inspiration po ano? At yung patuloy na nagiging inspiration or kung saan po ba kayo humahanap ng inspiration when doing Pinoy comics po? Hindi po ba kayo nagkakaroon ng creator's block or ano?
Marami eh. Pero siguro balikan ko yung ano, yung sinabi ko kanina na magtutuloy-tuloy na sana ako sa American Comics. Mga mid 2000, ano eh, nagdo-drawing ako sa American Comics pero hindi ko pwedeng kalimutan kasi yung mga taon, yung mga panahon na naging writer ako. So bumabalik-balik sa akin yon.
Hmm, mm.
Nagdo-drawing ako sa Amerika, gawa ng ibang tao yung dinodrawing ko. So written by Americans and then drawn by me.
Mm.
Naiisip ko noon na, teka, bakit ba ako drawing ng drawing ng gawa ng ibang tao samantalang pwede naman ako magsulat?
Mm.
So ayun, bumabalik-balik sa akin yon hanggang sa nag-decide ako na hindi, magsusulat ako at magdo-drawing ako.
Hmm.
So parang inangkin ko na lahat.
At the same time. Mm, yes po, 'no.
<laughs> Yung mga writer's block, tingin ko hindi siya dumarating sa akin kasi pakiramdam ko, napakarami ko pang gustong gawin.
Mm. Mm.
Napakarami ko pang gustong isulat at i-drawing. Hindi pa dumarating sa akin yung mga writer's block ng gano'n, yung mga inspiration. Siguro ang inspirasyon ko na lang siguro, sa dami kasi ng input na pumapasok sa akin, so madami rin yung output ko.
Mm.
Tuwing nagtotalk nga ako at laging tinatanong ng mga estudyante sa akin yan, "Sir, paano nyo matatanggal yung writer's block?" Yung mga ganun, or artist block.
Hmm, mm.
Sabi ko, dagdagan nyo yung input nyo. Mas maraming input, mas marami kayong output.
Mm.
Yung mga bagay na hindi nyo ginagawa, gawin nyo. Yung mga bagay na ayaw nyo subukan before, subukan nyo. Kasi doon nyo lang malalaman yung mga bagay na yon na ayaw nyo.
Mhm.
So, halimbawa, sabi ko sa kanila, halimbawa, ang pinapanood lang nating sine, yung gusto natin.
Mhm.
Maganda, panoorin din natin yung mga palabas na ayaw natin. <laughs> Lalo yung mga hindi kagandahang pelikula.
Hmm.
Kasi Mas marami tayong matututunan doon kaysa doon sa mga pelikulang gusto natin. Yun, lagi yung sinasabi ko sa kanila.
Hmm, ang ganda nga nun, sir.
So, yung inspirasyon, hindi mo lang siya mahuhugot doon sa mga magagandang bagay, kundi mahuhugot mo din siya doon sa mga hindi magagandang bagay.
Mm. Hmm. Napakaganda nun, sir, ano? So, sir, pwede niyo po ba i-share naman po sa amin kung ano po yung process niyo sa paggawa ng comics po? Mula from idea to the page, sir. Ano po yung mga inyong pinagdadaanan? Meron po ba kayong mga rituals or ano?
Wala akong masyadong ano eh, wala akong fixed process.
Mm. Hmm, mm.
Ano eh, parang lahat random.
Hmm.
Lahat kusa na lang dumarating sa kanya. Minsan maglalakad lang ako, may isang one word na lalabas sa isip ko.
Mm.
Then from that word, nade-develop ko siya into something. Like, halimbawa, yung wala nang tao sa Maynila, yung No Man Manila ko.
Mm.
Nagsimula lang siya sa isang idea eh. <laughs> Na naglalakad ako minsan sa Recto, na ang dami-daming tao, ang gulo-gulo.
Hmm, mm. Mm.
Then pumasok sa isip ko, pwede kaya dumating yung time na mawawala na lahat ng tao dito.
Hmm.
So from there, nakatanim sa isip ko yon yung paano ko kaya aalisin ng tao sa Maynila.
Hmm.
Na literal.
Mm.
Ayun, doon nagsimula yun.
Oh, okey.
So mga ideas lang ng mga ganon.
Mm. So sir, kapag kayo po ay nagkakaroon ng idea, ano po yung mas inuuna niyo, yung pagsulat po or yung pag-illustrate?
Writing eh, mas nabubuo ko yung idea.
Hmm, mm.
Lalo kasi ngayon, kasi karamihan na ng ginagawa ko ngayon na graphic novel, ako na rin yung nagdo-drawing tsaka nagsusulat. So nagsisimula talaga siya sa writing, sa idea. Although minsan visual ako eh. Minsan may nakikita akong isang object or isang, halimbawa isang lumang building. Tinitingnan ko lang siya and then from there, naiisip ko na parang ang sarap i-drawing nito. Ano kaya ang kwento sa likod nitong bahay na to? Parang ganun. So wala talaga akong ano, isang proseso sa ideas. Iba-iba siya.
Okey sir, ano, may nagtanong po kasi sa ating chat box. Sir, ano daw po ba ang pinagkaiba ng comics sa graphic novel?
Well, technically pareho lang naman siya.
Mm. <chuckles>
<laughs> Kasi gumagamit siya ng mga panels, ng mga frames na nasa kwadro yung mga drawings at binabasa mo siya ng from left to right kasi left to right yung pagbasa natin.
Mm. Mm. Mhm.
Nagkataon lang yun na yung graphic novel na develop siya into something technically different kasi pag sinabi natin comics, lalo sa Pilipinas, sa context ng Pilipinas, maiikli ang comics natin eh, 4 pages lang dapat.
Mhm. Hmm, mm.
So itong graphic novel parang recent ano lang eh, na Well, for the past 20, 25 years. Parang doon lang may lumabas na graphic novel sa atin. So basically, ang graphic novel ay isang nobelang isina-comics. <laughs> Parang gano'n. So, long form siya ng comics na maikli sa context ng Pilipinas, na pinahaba siya.
Okey po. Mm.
Ayun, actually parang siyang libro talaga na visual. Graphic novel. May minsan nga tinatawag rin siyang graphic literature.
Okey po. Mm.
So ang daming tawag sa kanya ngayon. Wala talagang fix na tawag. Pero sa atin nga, sa context ng Pilipinas, comic siya.
Mhm. Okey po. So speaking of graphic novel naman po ano, pag-usapan po natin ang inyong pinakabagong graphic novel, ang No Man Manila po, sir, ano. So tungkol saan po ba ito, sir?
Kaya ang No Man Malina ay ang English version ng Wala Nang Tao sa Maynila.
Mhm.
Ang Wala Nang Tao sa Maynila ay ginawa ko noong 2018 at nanalo siya sa 2018 Comic-Con Awards, the Best Filipino Graphic Novel.
Mhm. Mhm.
So originally siya in Filipino, sa Tagalog siya nakasulat. And then pinublish ko siya independently. And then ginawa ko siyang available sa mga conventions lang eh.
Mhm.
Sa Comic-Con, a few copies lang talaga. And then wala na napabayaan ko siya kasi nga pumasok na yung pandemic, ng kung ano-ano.
Mhm. Mhm.
And then one time, nakita ko dun sa site ng NBDB na nag-accept sila ng mga creations na dadalhin sa Frankfurt.
Mhm. Hmm, opo.
So, parang roughly, hindi naman kasi ako English writer, roughly, translate ko into English yung buong Wala Nang Tao sa Maynila hanggang sa naging No Man Manila na nga siya.
Mhm.
So, nung dinala sa Frankfurt yun, na-pick up ng Brazilian publisher.
Mhm.
And then, tinanong ako ng Komiket kung may translation na siya into English kasi nga nakuha ng Brazilian.
Mhm.
Sabi ko meron pero wala akong tiwala dun sa pagkakatranslate ko. <laughs> So, ipinaubaya ko sa Komiket yung English translation. Kaya ngayon nga, ilalabas na yung No Man Manila.
Mhm.
Actually, ngayong Sunday, ngayong June 22, magkakaroon ng book launch sa Metropolitan Theater.
Sunday! Wow! Okey.
Yung libro.
Metropolitan Theater, Sunday po.
Ayan.
Abangan po natin 'yan. Okey ano, so sir, pwede niyo po ba ikuwento sa amin, how fulfilling is it for you to create comics po?
Alam mo, sobrang, <laughs> hindi ko alam eh, parang medyo ano pa rin ako eh, parang na-overwhelm sa nangyayari. Kasi, ang totoo, lumampas na ako sa pangarap ko eh.
Mm.
<laughs> Sobrang lampas na ako.
Hmm.
Kasi nung binabalikan ko yung iniisip ko nung bata ako, sabi ko gusto ko lang mag-drawing sa comics eh. Pero ngayon parang ang dami ko nang ginagawa na involve yung comics. Like, nung isang araw, kausap ko yung CEO ng Vibal kasi I'm working now as editor at large ng Graphica na imprint ng Vibal Foundation.
Mm.
Gumagawa kami ng comics. Tinanong niya ako kung Kung kumusta, Randy, ang ginagawa mong comics, masaya ka ba sa ginagawa mo?
Mhm.
<laughs> Sabi ko, "Ma'am, ano eh, parang sobrang saya ko, gustong-gusto ko 'tong ginagawa ko. <laughs> Hindi man ako nagsusulat, hindi man ako nagdo-drawing, pero involved ako sa publication ng mga lumang comics natin. At sa mga ganong bagay, hindi ako napapagod eh.
Mhm.
Gustong-gusto ko talaga yung ginagawa ko. Either magsulat, mag-drawing, or sumuport sa mga comics creators.
Mm.
Gustong-gusto ko yan.
Okay, sir. So, ano naman po yung inyong mapapayo dun sa mga aspiring komikeros who want to enter the industry and who want to start their first manuscript po? Na parang stuck sila, hindi nila alam kung anong gagawin nila. How do they navigate this po?
Siguro kailangan mong pag-aralan. Mag-decide ka sa sarili mo kung ano yung gusto mo.
Mhm.
Gusto mong maging writer, or gusto mong maging artist, or gusto mong maging both.
Mm.
Kasi from there, makakapag-decide ka kung ano yung i-concentrate mo.
Mhm.
Kasi ang comics kasi dalawang discipline yan eh.
Mm.
Writing tsaka illustrations.
Hmm. Mhm.
So, pwede mo nang pagsabayin ng sabayan. Meron talaga mga creators na pinagsasabayan. Gaya ako, writer and artist ako. So, from there, magdi-decide ka kung ano yung pwede mong gawin. And then, pinakamahalaga siguro, humingi ka ng payo dun sa mga ano na, sa mga professionals kasi sila yung magbibigay talaga sa iyo ng mga ideas, ng tulong, lalo dun sa mga bata na hindi pa alam ang gagawin. Sila na yung mga nakakaintindi kasi marami na silang karanasan. And of course, sa personal naman, dagdagan yung knowledge, magbasa ng libro, magtanong-tanong, manood ng maraming videos about comics. Marami ng source ngayon, swerte nga yung mga kabataan ngayon kasi ang dami ng source ngayon ng ano ng pwedeng paghugutan nila, ang dami na nilang pwedeng pagkunan ng mga impormasyon. Hindi gaya nung bata ako, maghahanap ka lang ng how to draw human figure, iikutin mo yung buong Metro Manila, wala kang makikita eh, sa libro.
Mm. Opo.
Ngayon, mag-iisang click ka lang sa internet, meron na agad.
Mm.
So, ang daming resources ngayon.
Opo.
So, although, siyempre, piliin mo lang kung ano yung para sa'yo talaga.
Okey ano. Mm.
Absorb what is useful, reject what is useless.
Okey.
Sabi nga ni Bruce Lee.
Mhm. Okey ano. So sir, meron din po tayong question po. Another question from the comment section po, from Marvin Alicando. Ang tanong naman po niya, sir, ay, what are the challenges and opportunities faced by comic creators in this digital age?
Oh, challenges actually marami tingin ko, lalo dito sa local scene.
Mhm.
Kung ang gusto mo lang talaga makapag-produce ng independent comics at hindi mo siya iniisip na source of income or gusto mong mabuhay talaga rito,
Mhm. Mhm.
madali. Kasi madali nga ngayon, ano, madaling ngayon gumawa ng comics at madaling mag-print ngayon, lalo nga sa mga may mga digital printing na ngayon or gusto mong mag-upload ng mga comics mo online kasi meron na rin mga online comics.
Mhm.
Madali na ngayon.
Mhm.
Ang challenge na lang siguro, kailangan malaman mo na yung trabaho mo pwede na. Oh, so kailangan mo rin siguro sumangguni sa mga editor, sa mga veterano na sa comics.
Mhm.
Kung gusto mo naman mag-drawing talaga, halimbawa, madalas na itanong sa akin yan eh, paano ba sir makapag-drawing ng comics sa ibang bansa?
Mhm.
Naiisip ko na mas maraming challenges kasi worldwide na yung ano mo eh, yung kalaban mo. So ang kalaban mo hindi lang Filipino kundi yung mga magagaling na artist na nakatira sa iba-ibang bansa.
Mhm.
So maraming challenges ang pagdadaanan ng comics creator. Pero lahat yan mawawala yan eh, ano, kapag gusto mo talaga yung ginagawa mo.
Mm.
Marami nga nagtanong sa akin eh na, "Sir, paano ba maging successful na comics creator?"
Opo. Mhm.
Sabi ko, hindi ko naman nararamdaman na successful comics creator ako eh. Nagkataon lang na yung 30 years kong experience sa comics, ano na yun eh, nagtambak-tambak na. Sa dami ko nang napagdaanan, sa dami ko nakilalang tao, sa dami ko nakilalang publisher.
Mhm.
So, parang na-establish ko yung ano, yung reputasyon ko na gumagawa ng comics. So, ngayon, hindi na ako gaya na dati.
Mm.
Hindi, iniisip ko nga nung 1990s, pupunta lang ako sa publication, manghihingi ka lang ng isang project sa editor, parang natatakot pa ako mag, ano eh, lumapit na, "Sir, baka may project kayo dyan."
Mhm. Mhm.
Ngayon, sa totoo lang, hindi naman sa pagmamayabang, pero ano, may mga projects na ayoko nang tanggapin.
Okey, sir. Mm.
<laughs> Kasi nga ano, hindi naman dahil sa ayoko talaga, pero hindi na kaya talaga ng schedule.
<laughs> Okey, sir.
Gusto ko man pagbigyan talaga yung iba,
Opo, ano. And speaking of schedule, sir, opo.
nahihirapan na ako. <laughs>
Speaking of schedule, sir, naku, napakalapit na po ng PICOF 2025 po. Okay, so gaano po kahalaga ang mga inisyatibo at pagtitipon gaya ng PICOF of yung Philippine International Comics Festival po upang manumbalik ang sigla ng comics sa Pilipinas?
Malaking bagay itong mga convention na to eh.
Mm.
Lalo itong PICOF kasi ano siya, international convention siya.
Mm. Yes.
And then malaki yung opportunity sa mga creators ng comics na maitanghal yung gawa nila sa mga ganitong conventions.
Mm. Mhm.
Actually, hindi lang yung PICOF, yung Philippine Book Fest, yung Comic-Con, Comiket, yung mga ganitong mga conventions na iba-iba. Malaking bagay ito para sa mga comics creators na gustong magkaroon ng ano ng avenue or ng lugar para mai-feature yung mga gawa nila.
Mhm. Mhm.
Kasi nung time na namin walang ganito.
Opo.
<laughs> Pupunta ka sa publication, mag-a-apply ka, papakita mo yung gawa mo.
Mm.
Pag hindi tinanggap ng editor, wala, uuwi kang luhaan.
Ngayon kasi, mag-apply ka ng table sa, halimbawa sa PICOF. Pag na-approve ng PICOF yung table mo, maglagay ka dyan ng kahit anong, kahit ilang gawa mo, at least maraming makakakita.
Opo. Nako sir, thank you so much for joining us po dito sa Read Pinoy. Why don't you invite everyone po to come visit PICOF and kung meron po kayong book-related activities po or upcoming events, sir?
O yan, nako, actually, itong 2025 ang talagang pinaka-productive year ko tingin ko sa lahat ng <laughs> sa buong career ng comics ko.
Oh. Mhm.
Ang dami kong i-release na libro ngayong 2025. Like, kare-release ko lang din ng isa kong book sa Vibal, yung Nagalit ang Aswang sa Mahal ng Bawang.
Mhm. Opo.
And then ngayong Sunday nga magkakaroon kami ng book launch ng No Man Manila sa Metropolitan Theater.
Mhm.
At sa PICOF, mas marami kaming i-release na libro dahil magre-release kami ng several books na gawa ni Francisco Vico Ching at ni Antonio Velasquez.
Mhm.
At syempre, ilo-launch din doon yung No Man Manila, yung Nagalit ang Aswang sa Mahal ng Bawang.
Mhm.
At meron akong isang book na compilation ng aking mga essay na ilalabas ng Plaza Books.
Mhm. Mhm.
So hindi siya comics. On the side kasi nagsusulat ako ng iba-iba't ibang essay. So ilo-launch din to sa PICOF, yung essay.
Oh, napakadami talagang dapat abangan sa PICOF.
Dami, <laughs> dami kong ilalabas. Oo.
Okay, sir, maraming maraming salamat for joining us dito sa Read Pinoy. At see you po sa PICOF ngayong July 5 and 6.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming salamat, sir. Kaya bumisita na po tayo ng PICOF sa Megatrade Hall 2 ngayong July 5 and 6 na po yan. Don't forget po to book your tickets online or pwede rin po kayong bumili ng tickets sa mismong venue.